Magandang araw guys, at nandito tayo uli para mag-unboxing ng ating dumating na parcel ngayong araw. Ito ay hindi po paninda, ito ay para sa tindahan. At ito ay kinakailangan talaga natin sa ating mga gulay. So nag-order ako nito sa Shopee ulit. Ito guys ang ating parcel ngayong araw. At buksan natin para makita ninyo kung ano itong aking in-order na para sa aking gulayan. <laughs> Gulayan, akala mo malaking gulayan mga kasari. Pero kailangan natin ito hindi lang naman sa mga gulay, kailangan natin sa bigas or sa kung ano pa man na ating paninda. At ito ay ating buksan na ngayon mga kasari. Samahan niyo ako sa pagbukas ng ating parcel ngayong hapon. At ito guys ay bubuksan na natin ang ating parcel. Kahapon nagbukas din tayo at ngayon kasi sunod-sunod ang aking pag-order. Kasi yung kahapon naman is paninda yun at ito naman ay hindi. Ito ay kailangan natin sa ating mga paninda na gulay. Alam ko nahulaan na ninyo ito kung ano. Ayan na guys, ang ating kiluhan. <laughs> Ang ating digital na kiluhan kasi ang aking mga kasama dito is nahirapan sila pag hindi digital ang gamit na kiluhan. Hindi sila marunong magbilang ng mga guhit-guhit. So mas maganda itong ganito na kasi nakikita talaga natin ang presyo. Hindi tayo malulugi sa ating kinikilo mga kasari. At ito ay nagkakahalaga ng 700 kasi 699 siya. So, 700 na siya.
Pagpasensyahan nyo na guys ang ingay kasi napakaingay ng ating kalsada ngayong araw. Kasi Linggo, ang dami na pupunta sa resort. At ito na ang ating munting kiluhan, mga kasari. I-ano na lang natin siya, isasaksak. Ito, i-assemble na lang natin ito mamaya. O, di ba guys, ito na ang ating maliit na kiluhan. Ito ay nagkakahalaga ng 700. At masaya na tayo kasi <laughs> meron na tayong kiluhan. Pwede tayong magkilo dito ng bigas. Kahit na anong paninda na kinikilo. Kaya, kasi mahirap talaga doon sa una kong kiluhan yung guhit-guhit eh. Kasi, di ba, kung isang ampalaya lang, isang talong lang, mahirapan ka talaga. So, ito na. Thank you for watching, guys. God bless us all. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. Bye!